Ayan, sasakay daw sila sa kabayo. <laughs> Dahil sa hindi kami nakasakay doon sa kabayo, doon mismo sa playground. Ayan, dyan daw sila <laughs> sasakay. Ayan po yung asawa ko nakasakay saka yung apo ko. 200 yung bayad. Huwag niyo papaluin! Ayoko, ayoko! <laughs> Ayoko, ayoko! Ah, akin yung pink. Ayan guys, nakasakay sila. Day! Pagbutihin mo, baka ikaw ay malaglag dyan. Ala, si Andrea! <laughs> Ayan guys, nakasakay na sila sa kabayo. Makakauwi na rin kami bukas ng maganda. Ng masaya kasi pangarap nilang makasakay dyan. Wow! <coughs> Buti mabait yung kabayo. Yun na.
Diyan daw sila dadaan.
Si Grandma naninigas.
Hala, si Grandpa oh. <laughs>
Adin sila sa bundok, lalabas.
Saan dadaan?
30 minutes lang yan, baka isang oras yan.
Ililibot sila, ililibot.
<laughs> Sabihin niyo, pag huminto ng 30 minutes yan doon, o, kumain na kayo. <laughs>
Yun lang. Saan iano sila?
Hindi, lilibot sa kabila. Pero sa mo, eh, di ba? Baka ito yung balik yan.
Dito lalabas yan, oh. Dito ko pa yan. Saan?
Dito rin dadaan.
Ikot daw sila eh.
Tara na.
So, umiiyak yung kabayo.
Umalis yung nanay niya eh.
Ah, umiiyak yung kabayo kasi iniwanan nung... Kaya nga eh.